Malungkot si Dandan ah. Kaya malungkot ang batang to. Ali. Wait nga. Puntahan ko muna. Malungkot si Dandan ko ah. Bakit ka parang malungkot, anak? Kasi yung mga kasama natin ay nagsiswimming sila oh. Ikaw kanina pa kitang nakitang ganyan. Bakit?
Ay, bakit ang dagat maalat?
Bakit maalat ang dagat? Hindi ko rin alam.
Pag, pag nilagyan ko niyan ng isang sakong asukal, tatamis yan?
Grabe tong batang to. Ito palang iniisip. Kung paano tatamis yung dagat. Hindi ang tatamis. Ano ka ba? Laki-laki ng dagat. Oh. Tingnan mo. Napakalaki niyan.
Pag dalawang sakong ano, asukal.
Ano?
Pag dalawang sakong asukal,
Dalawang sako.
matamis na yan.
Hindi pa rin. Laki-laki nga niyan eh.
Pag tatlo, apat, lima, anim, pito
What?
na sakong as, ano, asukal.
Ewan ko sa'yo. Mag-swimming ka na lang doon. <laughs> Sige na. Ang kulit mo.